Good news, Montalban! Sa isang makabuluhang kaganapan noong Miyerkules, Setyembre 11, 2024, tinanggap ng 500 estudyante ng University of Rizal System sa Barangay San Jose, Montalban ang tig 7,500 piso bawat isa mula sa Tulong-Dunong Program ng Commission on Higher Education o CHED. Pinangunahan ni Rizal 4th District Representative Fidel Nograles ang pamamahagi ng tulong pinansyal, kasama sina Dr. Florante Mercado, Dr. Nancy Pascual, Dr. Alan Conde at iba pang CHED officials. Sabay sa pamamahagi, nagbigay si Nograles ng inspirasyon sa mga estudyanteng tumatanggap ng 7,500 piso kada semester. Hinikayat silang suklian ito ng sipag at tiyaga para makapagtapos, makahanap ng trabaho at makatulong sa pamilya at komunidad.
Mag-aral ho kayo ng mabuti sapagkat sa pagpili ho ng mga scholars, importante ho na ang inyong magiging ambag sa ating lipunan, ang inyong pag-aaral. At ito rin ho ang ating magiging tulong sa ating mga magulang, sa ating mga pamilya, ang makagraduate, makatapos sa URS, at maging productive na citizen ng bayan ng Montalban at makatulong dito ho sa ating mga programa at polisiya para ho sa ating bayan. Maraming salamat po at congratulations sa inyong lahat.
Hindi rin maitago ang kasiyahan ng mga estudyante dahil ayon sa kanila, malaking tulong ang kanilang natatanggap kada semester sa kanilang mga gastusin at nagbibigay inspirasyon para sa kanilang pag-aaral.
Isang masasabi ko lang ay syempre mag-aral tayo maigi dahil ang pag-aaral ay mahalaga and of course lalo na sa panahon ngayon na sobrang swerte natin kasi nakakapag-aral tayo ng libre at saka walang binabayaran. Masaya po kami kasi makakatulong po to sa pag-aaral namin, especially po sa mga projects, sa mga pamasahe, at saka sa mga baon po namin for everyday. Tsaka makakatulong rin po kapag sa mga gastusin po ng parents namin.
At bilang pasasalamat, aktibong nakikibahagi sila sa mga proyekto ni Nograles tulad ng tree planting at iba pang programa. Sa ganitong paraan, hindi lang nila pinapahalagahan ang oportunidad ng edukasyon, kundi tumutulong din sila sa pangangalaga ng kalikasan at sa kabuuang pag-unlad ng komunidad.
Mga natutulong niya po sa akin, paano ba ako makakatulong pabalik po sa kanya. So katulad po sa sinabi po kanina na may mga proyekto po sila gaya po ng tree planting po. So kami din po sa mga students po dito sa URS, may mga opportunity rin po kami na sinasama po kami minsan sa mga tree planting project. So yun din po yung paraan para makatulong po ako pabalik, para Suportahan ko din po yung mga programa niya po.
Ang Tulong-Dunong Program ay patunay ng tunay na malasakit ni Congressman Fidel Nograles sa edukasyon ng mga kabataan. So let's keep the good vibes going, Montalban, at mag-aral mabuti para sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.